Bibi, welcome to the bittersweet part of your life, not bittersweet. Ang pag-aasawa ay hindi ganun kadali. Maraming pagsubok ang pagdadaanan. Subalit, sikapin mo na malampasan ninyo yung dalawa ni Robbie. Sa 10 commandments na dapat mong tandaan ay honor your father and mother. Sana, huwag mo kaming kalilimutan, ako, lalo na ako pagdating ng oras, pag matanda na, na sana lagi mo pa rin akong aalalahanin bilang iyong mama. Kahit tayo ay may mga <laughs> pagsubok na pinagdadaanan, lagi mo pa rin tatandaan, <laughs> mahal na mahal kita. Siguro ganun lang yung approach ko sa iyo, pero for good ang layunin ko sa inyo. Never commit adultery. I-priority mo yung si Ruby bilang asawa mo. And last, do not kill life. Ang ibig kong sabihin nun, do not attempt abortion. <laughs> Ikaw ang maghuhulma ng buhay ng inyong maging anak, pero huwag kang mag-isip ng abortion dahil habang panahon mo yun dadalhin sa iyong buhay. <laughs> At kung may mga pagsubok pa rin kayo dadandaan, at kung dumating yung panahon na parang nawawala na yung pagmamahal mo kay Robbie, lagi mong tatandaan at alalahanin ang mga magandang nagawa niya para sa iyo. Lagi mong uunahin na yung dati na inibig mo siya bilang siya. Huwag mong tingnan yung mga pangit na nagagawa niya para yung pagmamahal mo laging nandun.